Hello everyone! Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po. Kung saan man po kayo ng panig ng mundo, naroroon at kung anong oras nyo po ito napapanood itong aking video. Hello hello po sa inyong lahat at Filipino time, six thirty ng gabi po dito. Magandang gabi po sa ating lahat. Na para maghapunan. Pero bago maghapunan guys, ay ihanda muna natin itong maiinom na fresh buko juice. Siyempre guys, pinakita ko sa inyo guys para magkaroon kayo ng idea kung paano magbalat ng fresh buko juice. Simplihan lang natin ito guys para madali lang ninyong gayahin. O ganito lang guys, kitang-kita nyo na. Ganun lang kasimple. Gandaan pa natin guys ng konti para lalo tayong ganahan kumain. Dahil alam nyo guys, galunggong na naman ang ating ulam. Siyempre, babawi na lang tayo dito sa masarap na fresh buko juice. Salamat sa inyo guys sa inyong panonood. At ito guys, samahan nyo na lang akong kumain. Ah guys, meron na naman galunggong. Wala tayo kasawa-sawa sa galunggong at maling. Ito na guys oh. Bago kumain. Guys, thank God. Ganun guys, bago kumain, magdasal muna para yung blessing laging papasok.
I'm thankful, oh yes,
Guys, kain po tayo. Unang subo. Sa inyo po. Ang dami nitong kanin ko ngayon guys. Hmm. Masarap guys, mayroon tayong sabaw. Hmm. Mababa tong bangko guys, mataas tong mesa. Hmm. Maling. Ako lang mag-isa dito guys, sa talyer. Panggabi tayo, bantay. Muffler house to guys. Sa talyer.
Tama ba yung sinabi ko? Muffler house sa Katalyer. Isa lang yung guys. Ang sarap ng buko talaga guys. Talaga guys, tuwing gabi, sinasamahan ko yung pagkain ko. Kailangan lagi tayong mayroong buko. Yan ang pinaka-juice ko. Juice ko guys. Yan ang pinaka-juice ko. Uh, fresh buko juice. Ito guys, kumakain ako. Marami akong iniisip. Parang may kulang itong pagkain natin. Masyadong tuyo, walang, walang sabaw. Sana guys yung ano, yung Knorr na, yung Knorr na chicken noodles flavor, masarap yun. Ang dami guys sabaw oh. Ang laki nitong buko. Instead na soft drinks guys, buko na lang ang aking ininom. Iba na pag tumatanda, ingat-ingat sa kalusugan. Ito guys, pansin nyo, ano itong nasa noo ko. Pag alam ko guys na ano, medyo masak masakit ang ulo ko, ganito ang ginagawa ko guys. Kailangan mahigpit yung noo, pinaka-break niya guys, guys yung ano. Ginaganyan ko para ano, pagpatanggal ng sakit ng ulo. Para ma-relax ba. Shout out nga pala sa inyong lahat guys, sa mga nanonood. Sa, sa mga pumapasok sa Facebook page ko guys, maraming salamat. Sa pag-like and share. Salamat po. Sa mga nagko-comment. Salamat po sa inyong lahat guys.
Sige guys, salamat sa pagsama nyo sa akin. Sinasabi ko ulit sa inyo guys, mabagal akong kumain. Hindi ako pang challenge na mabilis ang kumain. Sige guys, bye-bye. Salamat sa pagsama nyo sa akin. Magandang gabi po. Bye-bye.